25. 60 plus, lalaki.
Murang-mura lang.
22, mura-mura. Partida, 85, dalawa. So, 28,000. Si Boss Dandan yan. Guys, so. DN, tatak. DN. Guys, sa mga nabili. Papuntang Batangas tong mga to. Guys, so, 65,000. Guys, so, 66,000. Lalaki. Guys, ayan, 55,000. Pang budget meal, 27,000. Guys, so partida, mahigit 100. Dalawa. Guys, yan, oh, 37,000. Natin mga traders from Abra. Ito, partida, 145 dalawa. Wow po, 190 dalawa. And guys, so, 42,000. Guys, so, 79,000.
Malaki.
60,000.
110.
Partida. Partida, 110 dalawa. Yan guys, so, 100,000. 100K. Morning guys and welcome dito sa Urdaneta City Livestock Market dito sa Urdaneta City, Pangasinan. Today is September 8, 2024. Alamin natin ang presyo ng mga baka at kalabaw. Guys, let's go! Guys, so ayan. Sa unang update. Kano presyo, idol? 25. Lalaki, babae? Lalaki. Yung isa sir ay 42. Guys, Brahman. Red Brahman. Ayan. Ayan. Shout out, idol. <laughs> Hello sir, shout out. Guys,
Tawad di ba, binabawasan niya 60.
60 plus, lalaki.
Basta bawasan mo.
<laughs> Guys, shout out kay sir.
Guys, oh.
Kaparte mo na kamo mapipicture na kamo mo. Ununan na kan.
Kano presyo, idol?
Murang-mura lang, boss.
22, mura-mura. <laughs> Pasikreto pa, no? <laughs> Ayan guys, so shout out mga idol. <laughs> Pangasinan chapter. Guys, so, mga ano natin.
Mamaya
Partida 85 dalawa. 85 dalawa.
Kano daw ba?
Lalaki. <laughs> Hindi pa mabili. <laughs> So 28,000. Guys, so. Guys, so ito dami. Nang nabili ng Batangas to mga to. Oh, idol. <laughs> Si Boss Dandan yan. Guys, so. DN, tatak, DN. Marami kayong bili ngayon, sir? Ito mga to. Yan guys, oh. Boss Dandan, tatak DN, papuntang Batangas. Guys, oh. Shout out yung mga ano natin dyan sa Batangas at ito. Yan. Ayan. Sir, thank you. Guys, ayan, tatak BK, pa Batangas. Guys, oh. Ano sir, nabili na? Hindi pa. Magkano pagkakakuha? Tatlo. Guys, sa mga nabili. Papuntang Batangas tong mga to.
Yes, ayan. Guys, so 65,000. 63 <clears throat> ang tawad. Lalaki. Guys, so 66,000. Lalaki. Ayan. Ganda ng itsura. Guys, so 66,000. Ito yung 65. Guys, ayan. Continuous ang trading. Guys, so si Mama Andoy. Ayan. Taga Malasiqui. At ano. Kano presyo, idol? 55. Yes, ayan. 55,000. Lalaki. 37. Ayan. Pang budget meal. 27,000. Ayan. Babae. So, ayan. Yes, ayan. Guys, sa partida, mahigit 100. Dalawa.
Kabay mo ay. Kabay, kabay ta.
Yes, mahigit 100. Dalawa.
Guys, yan o, 37,000. 37,000. Guys, so kulay black. Ito, mga ano natin, taga Abra. Shout out, sir. Marami nagpapa-shoutout sa Abra. <laughs> Ah, palugi. <laughs> Palugi pero. Yan o, mga kaibigan natin, mga taga Abra. <laughs> Yan, mga taga Abra, guys. Sa inyo, sir? Magkano presyo? Pa-presyo nyo? 53,000. Yan, guys. Lugi pa. <laughs> Lugi. Guys, mga dealer natin, mga traders from Abra. Shout out. Guys, ang lalaki. Ito, partida, 145 dalawa. So, lalaki. Saan galing ba kayong sir mga yan eh? Ah, 120 lang ang tawad. <laughs> Guys, so 42,000. Baka ni sir. Ito sa likod sir, itong dalawa. Partida, dalawa. Guys, so partida 90 dalawa. Magina siguro itong ano na. Partida 90. Ito yung kasama. Ayan. 90 dalawa.
Kami may galakal di.
Yes, ayan. 47,000.
May tawad.
May tawad pa. Lalaki. Ayan guys, so ayan. Continuous ang trading. Guys, ang laki. Guys, so 79,000.
Malaki.
Ang laki. Baka ni Nonong. 79,000. Ayan. Ayan guys, so shout out mga idol. Yan, si Kapitan Pereras. Guys, oh. Puno. Okay guys, so, tingnan natin yung presyo ng mga kalabaw. Guys, so, galing ng Isabela. 60,000.
Para mapunta hanggang Visayas.
Ayan, isa. Ang Kabisayas.
Tama nang mapanood ng ano, hanggang ibang bansa.
25, Pasko.
Ayan guys, so, mga traders. Taga saan kayo sir ah? Taga saan kayo ah?
Bani.
Bani, sa Weste, ano?
Wester.
Sa Weste.
Yan, kalabaw
Magkano presyo?
110.
Partida. Partida 110 dalawa. Yan guys. Oh. Galing Weste.
Isang Sharon, isang Snooki.
Sharon tsaka si Snooki. <laughs> Binenta na. Sharon at tsaka si Snooki. Guys, so partida. Guys, so nabili na. May git 30. 30,000.
Guys, oh. 100,000. 100K. Sa lalaki, babae? Lalaki. Ayan guys, oh. 100,000. Kalabaw ni sir. Marami pa rito. Ayan, ang lalaki. Oh. Ano sir ay? 120. Okay, so galing na Isabela din. 120, 120,000. Ayan. Guys, so ayan. Mga kalabaw. Guys, ang laki. Lalaki. Okay. So, ito po yung mga ano, pangkatay. Usually yung mga malalaki. Yan, pangkatay. Ito. Sa kay ano rin dyan. Sa Malasiqui, nakabili nito. Pangkatay. Ayan, yung mga malalaki. Ito sa Angeles ang ano nito, nakabili. LA. Yan, sa Pampanga. Ayan. Kulay brown. Yes, so loading. Papuntang Malasiqui.
Guys, ayan. 95 asking price. Ang laki. Lalaki.
Mga tiga na, nagatiama tayo, nagatipa ng asaw. Nagatiga tayo.
95,000.
Nagatiga tayo.
Ito guys, so gagawa po. Magkano presyo, sir? 190, dalawa, partida. Ayan guys, oh. Wow po, 190, dalawa. Lalabas nila, ipaparada. Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na vlog. For those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. Again, thank you very much and God bless. Don't forget to follow me also sa aking Facebook page, KLMC Leo's Tup TV. Again, thank you and see ya.